Hello everyone and welcome again to my channel. So dahil matagal tayong hindi nakapag-upload, mga one week ng mga long video. So ito ngayon ang ating content. Tayo ay nagluto nitong sopas. So ayan ang ating ingredients. Kung nakikita nyo lamang ay carrots and repolyo. So syempre nilagyan natin yan ng manok na fillet na chicken, uh, breast chicken. And then, syempre magigisa tayo ng bawang at sibuyas at ihahalo natin yung manok. At yan, basta paghalo-haluin nyo na lamang, bahala na kayo kung paano nyo siya niluluto. So yon, uh, pinalagyan ko lang siya ng asin at paminta at kaunting patis. Syempre naglagay din tayo ng Knorr para pampalasa at ng evaporated milk. So ayan, ready na ang ating sopas. So yun lamang po at marami pong salamat muli sa inyong suporta at patuloy na panonood sa aking mga videos. So hanggang sa muli at sa mga susunod natin pang mga upload. So sa ngayon, medyo busy ang inyong lingkod at uh, maraming ginagawa. So muli, thank you very much for always supporting my channel at mag-iingat po tayong palagi, lalo na ngayon at may bagyo po sa ating bansa. Maraming maraming pong salamat.
Have a nice day everyone and see you again sa ating mga susunod pang mga video. Mag-iingat po muli tayong palagi at maraming pong salamat muli. Bye-bye!